Galit na galit. So guys, dito tayo pwesto. Ayan, napakaganda ang pwesto dito. Nababasag na kasi ang alon pa mga alon. Kaya dito sa parte na to, hindi na masyadong malakas. Ayan, dito na lang yan. Nakakapangawil na tayo dito. So guys, wala tayong mahuling isda. Medyo busog pa yata sila. Kaya ayaw. Subukan natin, sisidin natin. Baka meron tayong mahuhuli. At baka makikita rin tayo ng pugita. Kahit medyo malamig. So yun guys, ayos na. Tapos na tayo sumisid. Ayan. Hindi kasi natin sila mahuli sa ating pangangawil. Kaya sinisid na lang natin. Ayan. Ito yung huli natin. Kahit medyo malamig, ayos lang. Oh. Ayan. So ito. Buhay na buhay pa. 16 ang grado. 16 degrees. Lamig. Ayos. May ulam na tayo.
So guys, okay na, uwi na. Ayan. Sisid kahit malamig. Walang mahuli sa kawil. Kaya panain natin.